Buksan ko yung ano? Ay, wala pala extension to.
Wala electric fan?
Masakit. Bakit? Masakit. Pikit. Masakit. Sige, tawagin mo man.
Kung sino mang gumagambala sa bahay na ito, tinatawag kita sa kapangyarihan ng Diyos. Diyos na lahat, Diyos na kinakatakutan sa impyerno. Satora repo telet opera rotas. Poof!
O, ikaw na yan? Ikaw na yan?
Aray ko!
O, alis ka na dito, ha? Aalis ka na dito, ha?
Aray ko!
Ikaw na yan.
Aray ko!
Sagot!
Ah! Aray ko! Aray ko!
O, alis ka na. Aalis ka na. Ha?
Aray!
Bakit? Ba't di ka aalis?
Bakit?
Aray ko! Ayoko!
Bakit di ka aalis?
Hindi! Ayoko! Hindi!
Tapos yung sa sinabi ni Papa na sa ano, sa kay Dylan, ipatay na lang rin dito, yung demonyo.
Aray! Aray ko!
Pagsabay na.
Ah!
Aba.
Aray ko!
Oo. Ay, kay.
Aray! Aray ko!
Sige, sige, sige. O, lulubayan na sila ha.
Aray! Oh!
Lulubayan nyo na ha.
Hindi! Hindi!
Bakit?
Hindi!
Sige, sakta mo, Bal.
Aray! Aray ko!
Bakit?
Tuloy
Aray ko ba?
Bakit?
Ayoko na!
O, titigilan mo na.
Oh, hindi!
Lulubayan mo na.
Ayoko!
Bakit ayaw mo?
Ah! Aray!
Sagot! Bakit ayaw mo?
Ayoko! Ayoko! Dito kami! Ayoko!
Anong dito kayo?
Ayoko! Dito ayoko!
Aalis kayo na dito ha. Aalis na kayo dito ha.
Hindi! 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 Hindi!
Ah, nakikita mo ba yung mga bantay dito? Ha? Nakikita mo?
Ah!
Sagot!
Oh, aray ko! Aray ko!
O, alis na kayo. Aalis na kayo ha.
Aray ko!
Aalis na kayo ha. Sagot! Go!
Ah!
Sige ba, patay mo na. Sige, patay pa na. Yan. Sige pa.
Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo.
Ay, ito,
Amen.
ha?
Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Panginoon, buksan mo ang aking mga labi at purihin ka ng aking bibig. Diyos ko, tulungan mo ako. Panginoon, magmadali ka sa pagsaklolo sa akin. Luwalhati sa Ama, sa Anak at sa Espiritu Santo, kapara ng sa unang-una, ngayon at magpakailanman, magpasawalang hanggan. Amen. Sumasampalataya ako sa Diyos Amang makapangyarihan sa lahat, na may gawa ng langit at lupa. Sumasampalataya naman ako kay Jesucristo, ang iisang anak ng Diyos, Panginoon nating lahat.
Harap ka din.
Nagkatawang tao siya lalang ng Espiritu Santo. Pinanganak ni Santa Maria Birhen, pinagpakasakit ni Poncio Pilato, ipinako sa krus, namatay at inilibing, nanawag sa pinaroroon ng mga Sa pamamagitan ng araw ay mabuhay na matuwid. Umakyat sa langit. Doon maghuhukom upang sa mga buhay at namamatay na tao. Sumasampalataya ako sa Diyos Espiritu Santo, sa banal na simbahang Katolika, sa kasamahan ng mga santo, at sa kapatawaran ng mga kasalanan, at sa pagkabuhay na magmuli ng namamatay na tao.
Ano mo dito yung sumisilip-silip dyan?
Buhay na walang hanggan. Amen.
Ito.
Ama naming sumasalangit ka, sambahin
Yung alin?
Sumisilip dyan sa likod sa kabila.
ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang
Sa ano na yun, sa kabila na yun eh. Pero lagyan natin ng
Malalaki tao.
loob mo dito sa lupa para nang sa langit.
perimeter.
Bigyan niyo po kami ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin niyo kami sa aming mga sala, para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa
Pababa na.
Akala.
amin. At huwag mo kami
Bago pa ikot sa kabila.
Akala.
ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng
Saan ako magdaan dito? Kaliwa kanan.
Kahit saan lang, basta ano, maigutan lang.
masama. Aba Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa
Banyo, banyo.
Yan.
babaeng lahat at pinagpala naman.
Pwede lang po basta.
Yung drone.
Apat. Yung sumisilip pala doon, yung sa puno.
Ah, sa puno na.
Mm.
Malaki tao.
Mm.
Ilan? Dalawa?
Oo.
Bago dito ko na rin yan, ano?
Dito ka na pag ganyan.
Hindi, iikot ako. Dito ko na rin ilalagay.
Ah.
Tanggalin mo na rin yung ano, sumisilip dyan.
Tama ako.
Cut na dyan. Post ko na.
Yung marka ng bala.
Love.
Lagay ko na yan.
Ah, dito.
Sa ano? Tapos, patay mo na bagyo. Ay, diyan mo na lang ilagay lang sa ano lang.
Dito na?
Wala.
Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ng iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay.
Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo.
Kuya.
Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ng iyong anak na si Jesus.
Santa Maria,
Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen.
Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay.
Luwalhati sa Ama, sa Anak, sa Espiritu Santo, kapara lang sa unang-una, ngayon at magpakailanman, magpa sa walang hanggan. Amen. O Jesus ko, patawarin mo kami sa aming mga sala, iligtas mo kami sa apoy ng impyerno, dalhin mo ang lahat ng kaluluwa sa langit, lalong-lalo na higit ang nangangailangan ng iyong awa. Ang ikalawang misteryo ng luwalhati, ang pag-akyat sa langit ng Panginoon. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para lang sa langit. Bigyan niyo po kami ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin niyo kami sa aming mga sala, para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag niyo po kami ipahintulot sa tukso at iadya niyo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen.
Luwalhati sa Ama, sa Anak, sa Espiritu Santo, kapara lang sa unang-una, ngayon at magpakailanman, magpa sa walang hanggan. Amen. O Jesus ko, patawarin mo kami sa aming mga sala, iligtas mo kami sa apoy ng impyerno, dalhin mo ang lahat ng kaluluwa sa langit, lalong-lalo na higit ang nangangailangan ng iyong awa. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen.
Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo.
Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay.
Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay.
Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen.
Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen.
Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen.
Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen.
Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen.
Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen.
Luwalhati sa Ama, sa Anak, sa Espiritu Santo, kapara lang sa unang-una, ngayon at magpakailanman, magpasawalang hanggan. Amen. O Jesus ko, patawarin mo kami sa aming mga sala, iligtas mo kami sa apoy ng impyerno. Dalhin mo ang lahat ng kaluluwa sa langit, lalong-lalo na higit na nangangailangan ng iyong awa. Ang ikatlong misteryo ng luwalhati, ang pagpanaog ng Espiritu Santo. Ama namin sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo. Sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan niyo po kami ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin niyo kami sa aming mga sala, para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag niyo po kami ipahintulot sa tukso at iadya niyo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay.
10 minutes lang.
Amen.
Luwalhati sa Ama, sa Anak, sa Espiritu Santo, kapara lang sa unang-una, ngayon at magpakailanman, magpasawalang hanggan. Amen.